Magandang araw po sa ating lahat. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay patuloy pa rin dun sa mga sentient beings, no? Paano natin pangangalagaan ang sentient beings? Una, higit sa lahat siguro, sasabihin ko muna ito sa paraang negatibo, no? Hindi ibig sabihin negatibo na masama, kundi negatibo na may salitang hindi o huwag, no? So, sabihin muna natin na unang paraan ng pag-aalaga sa mga sentient beings ay huwag pumatay ng sentient beings, no? Teka muna, no? Alam natin na medyo mainit-init na itong usaping ito, lalo na kapag isinali natin dito yung mga usaping vegan, no? Nauuso ngayon, no? Pero bago yon, yun munang huwag pumatay ng mga sentient beings, no? Una, kapag wala namang banta, no, sa buhay natin, no? Sana isipin natin na yung mga hayop ay kinakailangan alagaan, no? Mostly, no? At kinakailangan na marunong tayo mag-alaga ng mga hayop, no? Katulad ng mga tao na marunong mag-alaga ng pets, no? Ang kanya-kanyang tao, yung mga mahihilig sa aso o pusa o isda, no? Kinakailangan huwag mag-aalaga, huwag bibili o huwag tatanggap kapag hindi maaalagaan, no? Magandang ginagawa po ng ibang tao yung nag-a-adopt sila, no? Nag-aampon, kumbaga, ng mga aso o pusa, yung tinatawag nating askal, no? Asong kalye o pusakal, no? Pusang kalye, no? Na sa halip na palaboy-laboy lang o kung mapaano yung mga aso, pusa, no? Kinukupkop nila, no? Magandang adhika ito, no? Na sana all, no? Sana all, no? Kaya hindi sa mga uri ng mga halaman, no? Na sana hindi na mangyari yung tinatawag nating kaingin, no? Yung kaingin, yung basta nagsusunog ng mga bukirin, mga parang, no? Kung ano man ang gagawin pagkatapos, no? Pero alam natin na maraming nadadamay dito, no? Mainit din itong usapin, no? Pero ang sinasabi natin, kinakailangan huwag nating pabayaan na mawala ang mga puno ng mga halaman dito sa ating planeta. Sapagkat iisa lamang ang planeta natin. Wala tayong ibang pupuntahan, no? Kapag naubos ang lahat ng mga puno dito, aba tayo ang lagot, no? At yun din, kapag naubos ang lahat ng mga puno at mga halaman, ang unang <laughs> mawawala din ay yung mga hayop na nangangain ng mga halaman, no? Kaya kinakailangan maalagaan natin ang mga sentient beings.